So, ang business niyo talaga ay ski oo, wellness.
Wellness po. Nag-umpisa po kami sa ano, Nailandia.
Nail, okey, and then etong
Opo. Ah, ah, mga twenty eighteen pa po talaga yung idea ng Skinlandia, pero, ah, nagkaroon nga ng pandemic.
Mm.
So, parang yes, inabutan ng pandemic.
Ay, naabutan ng pandemic, so medyo nag
So, ngayon lang po siya ulit nabuhay.
Mm.
So, parang six years in the making ang Skinlandia.
Mm.
Opo.
Pero wellness talaga ang gusto niyong business ever since 'no?
Ever since sa wellness po. Meron sa amin din po yung Heroes Barbers.
Ah, okey.
Ah.
Bakit wala na yung
Meron pa rin po pero sa mga ibang branches pa po siya.
Sana lang.
More on sa South, sa mga S M Sucat, sa mga Pavilion Mall, mga gano'n. Festival Mall, nasa South kasi siya. Meron din po sa ano, sa, um, Celebrity Sports Plaza.
Pero more ang ibang mga shops niyo po ano talaga co parang nagko-collab sa inyo yung mga celebrities?
<laughs> Yes po, yes po.
Oo, okey po sa inyo yun? Mas o effective siya like
Opo, yes po. Effective na means of ano, conveying yung aming, ah, yes, promote ng maayos yung wellness, yung Nailandia, Skinlandia and Heroes.
Napo-promote ng maayos. Oo.
Tapos ang dream po namin sa Skinlandia is, ah, sana yung na-achieve po ng Nailandia, ah, praying po kami na ma-achieve din ng Skinlandia or
Nailandia.
Finlandia.
more pa po in the coming.
Dito may ano kayong partner dito na celebrity?
Ay ano po, ah, dito po sa Skinla bale po sa Nailandia, um, kami lang po mag-asawa, pero dito po sa Skinlandia nag-partners po nag-partner po kami ng dalawang doctors.
Ah, okey.
Para po, ah, maganda po na meron po kasi kaming background kasi kami po business people kami, eh.
Oo.
Wala po kaming background sa sa medicine. So, ah, we partnered po with, ah, yung mga doctors para alam po namin lahat-lahat yung mga gagawin sa Skinlandia.
Pero mga celebrities wala po?
Mga stars po, merong
Stars.
Partner po?
oo.
Oo.
Business partner?
Oo.
Wala pa po, wala pa.
Pero sa Nailandia?
Sa Nailandia.
Oo, like
Sino po ang endorser ng Skinlandia?
Ah, sa Skinlandia bago lang po siya, eh. Alaga po siya ni Sir Rams,
Ah, ano pong pangalan?
Ah, si?
si, ah, Jess Martinez. Ah, ilo-launch po siya ngayon sa ay hindi pa po pala pwede sabihin basta ano po.
Hmm, okey.
Pero bakit siya yung napili niyo?
Kasi ano po, eh, ah, she embodies the what, ah, Skinlandia is. Ang ganda, ang kinis-kinis ng ng kutis. So, perfect po siya sa Skinlandia.
Ah.
Pero yung sa Nailandia yun 'di ba sina ano rin, Ysabel Ortega nag-ano rin.
Ayun po, nag-franchise po sina Ysabel Ortega ng, ah, ng Nailandia sa may Il Terrazzo.
Ah.
Tapos mara magkakaroon na rin po kami ng franchise sa Skinlandia, itong June. Thank you Lord, ah, mag sa S M Just po yung branch namin, meron na po agad, opo.
Ah, sa inyo rin lang po yun sa
Hindi po, franchise na po siya.
Franchise ng hindi ng celebrity or
Hindi um, Ano po, ah, hindi po celebrity.
Okey, business. Pero open kayo for franchise, especially sa mga celebrity?
Opo, business Open for franchise din po. And also for celebrities and ano po, ah, meron pa po kami, we plan po sa Tomas Morato at saka sa Katipunan. Yun po yung mga next na magkakaroon po kami ng branches.
Pero if ever, sinong mga target niyo sanang celebrity na maging ano, partner or endor oo.
Celebrity partner? Kung sino po yung gusto maki-partner. <laughs> Kasi hindi ko naman po mapilit eh.
Sa wala kayong plano na na kumuha pa ng mga ibang celeb endorser like Hmm.
Ah, we plan po, we plan po. Katulad po nung sa Nailandia si Marian Rivera po, opo.
Oo, yun nga eh.
So, we'll see po, ah, naka-line up naman po yan sa mga plans. Opo.
Sino yung dream niyo na ma makuha sana for
Siyempre si Marian Rivera.
Ah, pa kahit sa Skinlandia din?
<laughs> Opo, pero si Jess din po si
Hmm.
Okey.
Parang malaki.
At least meron na kayong ano kay Marian dahil partner niyo na siya sa
Ma'am, ano ano masasabi
Opo, opo, opo.
mm.
Sana po magustuhan ni Marian yung Skinlandia, opo.
Okey.
Ano po masasabi niyo na parang ngayon, ah, kumbaga ang daming mga skin clinic talaga, aesthetic clinic din, oo, na kasi as we all know parang kumbaga nandiyan na yung mga we mention Belo, ano pa ba, mga I V, mga gano'n.
Oo. Yes, oo. Yes, oo. Oo, yes, oo. I V, yes, oo.
So, paano niyo nakikita 'tong, oo, Skinlandia na
Itong Skinlandia? Well, kami kasi ano, um, quality siya, ah, at par with Belo and, ah, I V pero, um, medyo ano kami, ah, competitive yung pricing namin, hindi yun siya yung gano'n kataas. We we will market sa kumbaga, um, ang tagline namin is, ah, without boundaries. So, parang hindi siya namimili ng class A, class B, class C. So, this is for all yung Skinlandia and we partner nga with the medical people para legit na legit yung mga services na mai-offer and treatments ng Skinlandia. Meron din po kaming mga cosmetic procedures like we do liposuction, we do breast augmentation, yung mga gano'n po, opo.
Hmm.
Not only for skin.
So sa sa ngayon po dito sa S M Fairview muna.
So, anong advantage niyo?
Ano po?
Sa S M Fairview pa lang po muna siya.
Opo, pero may soon po po kami ngayon sa Makati. By June po, by sa Jazz po. And, ah, soon din sa Tomas Morato and Katipunan, yun po.
Ano yung mas ano, yung advantage niyo kumpara dun sa mga established na na bukod sa mas mura kayo siyempre?
Any ano po
Well, yung services nga po, ano siya, quality pero without ano, robbing your bank kumbaga, yung parang gano'n. Yun po.
Yun yung mas lamang kayo sa
Mas lamang, quality-quality po kami talaga. And ano, doctors po namin is everyday nasa clinic po namin.
Ano po mga signature treatment like laser,
Laser and, ah, yung pong exosomes. Bago po yun sa market. Ah, maganda po siya kasi parang stem cell po siya pero more on sa cosmetic, ah, procedure treatment.
For the face. For the face po ba yun?
For the face and pampatubo po ng hair. Opo, parang opo, stem cell po sa hair.
Pagpatubo ng hair? Ah, stem cell sa hair?
Opo, stem cell sa hair.
Mahal?
Po?
Mahal?
Pinakamura po ang Skinlandia kasi sa iba po nasa thirty thousand per treatment.
Ah, talaga?
Dito po kalahati lang.
So yung mga kalbo medyo ano, tutubuan ng hair?
Yes po. Tutubo po. Kasi alam niyo naman yung technology, di ba po?
Oo.
Bago na ngayon ang technology. Bali po may needle yon, parang needling po siya na binabaril na ganon. So tutubo po yung, after six treatments, may tutubo na po na buhok.
Yung Six treatments, meaning ilang buwan po yun?
Ah, every one, ah, month.
Ah.
Every one month.
Ah, okey, so six months.
Opo, opo.
Ano na agad?
Yes po, may tutubo na. Meron po kaming doctor dito, gumagawa po siya. May tumutubo na pong hair doon sa kalbo niyang part. Opo.
Ma'am, hindi naman kayo sa medical, 'di ho ba? Pero sa abot lang sa alam niyo, ano ma-advice mo sa mga artista na nagpapa-botox nang nagpapa-botox na minsan naapektuhan yung pag-arte nila dahil nga dun sa pagbo-botox.
Ah, yun nga po. Well, ano lang po, na- in moderation po
Ano ang pwede niyong ma-advice?
Okey.
siguro. Wag po masyado siguro.
Wag mo na magbanggit naka <laughs> naka-record ka.
Oo.
<laughs>
Oo.
Wala ako diyan, kuya.
Oo.
<laughs> Ano lang po, in moderation po ang kailangan sa Botox.
Oo, yun ano nga po ang ma-advice?
Lalo na po sa mga artista.
Artista.
Kailangan po kasi with emotions pa rin yung mu-, yung ano nila, with expression.
Oo.
Wag po masyado kasi para po mas makabuluhan, mas, mas okay yung pag-arte nila, di ba?
Oo, nakikita pa rin.
Parang kita pa rin po yung emotions.
Gaano po kadalas yung recommended na
Every six months, pero wag pong masyadong madaming turok.
Ah, yun ang
Ah, okey. So in modera
Opo.
ma-advice mo sa kanila, 'wag masyadong turok na marami.
Yes po, konti, wag pong masyado kasi pwede pong every six months, pero konti lang po.
Hmm.
Magli-leave din po ng konting wrinkles konti. Wag naman po yung sobrang dami.
Yung parang
Pero as much as possible, mas mabuting 'wag na lang. May ibang treatment na pwedeng gawin.
Meron po, HIFU.
Ayun. Hypo, okey.
HIFU.
Ano po yung hype?
HIFU is, ah, inaano po, ini, tinatighten po yung face. Meron din naman pong threading, tinatighten, opo, tinatighten din po yung face.
Ah, threading, oo.
Hmm.
Nagpo-produce po siya ng collagen.
At hindi siya tumitigas?
Hindi po.
Okey.
So, mas mabuting yun na lang kaysa sa botox.
Mas gano'n na lang po. Opo, Botox po kasi medyo mag-iiba yung konting itsura pag napasobra.
Oo.
So 'pag nanonood kayo ng T V or movie, alam niyo kung naka-botox yung artista.
Opo. Opo, opo. <laughs> Thank you po.
Thank you. <laughs>
For the total look.
Wow.
Okay.
Thank you.
Ay, picture natin sila kasama.
Miss Noreen, here po. Here, here, here din po.
Madam, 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 madam.
Ay guys, ah,
Ay,
Kasama sila.
nga pala, ah, gusto kong
Here, wait. Solo po.
Ayan, ayan.
ah, sabihin din na
Thank you.
Yeah, we love Sheryl. Okay.
Lucena, S M Lucena, meron kami gagawin na concert, kasama ko rin ang mga Star Caliber at yung ibang mga Net twenty-five artists.
We miss you, She. She, she.
Kung free kayo, you can go there.
No, di ba?
Thank you po.
Yeah.
Tapusin ko lang.
Ba't sa'yo lang?
Next. Here, please. Here.
Yeah.
Thank you.
One more.
Say something, girl. Ladies and gentlemen, Arlove De Jesus!